Ayun yung boses nila bro. Parang mga robot bro. Parang mga robot yung boses ng alien.
Ang narinig namin na. Saan nila yun?
Nawala yung ah, parang alien. Bigla akong kinabahan. Baka parang may kakaiba talaga dito. Uy, Mangkiting!
Bro, bro!
Uy!
Wala, naligo bro, bro.
Uy!
Bantay bro, tiyanak bro.
Oh, tiyanak! Uy!
Kinagat ako bro.
Kinagat ka! Ay! Oh! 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 Oh!
Bro!
Oh!
Oh, tulong bro, kamera mo bro, tulong bro.
Uy! Uy!
La!
Uy! Mangkiting, ano ba yan? Uy! Uy! Padulas pa ako.
Ah.
Uy! Uy!
Bro, bro.
Kay, baka nadali ka ng tuluyan bro. Ah! Oh! Oh! Ah! Bro, nandun bro.
Bro, ingat bro, bro.
So dito mga kadol,
Nawala yung liwanag niya.
mga kadol yung uh, parang U F O mga kadol.
Sobrang mailap na.
At saka hindi
Nawala yung liwanag niya ng U F O.
dahil po ay uh, sobrang sukal dito. Sa tayo sa ilalim.
So ayan o, uh, may hinahabol kaming U F O.
Kaya hindi natin mahagip.
Si Mangkiting nagtitrivia. Tara.
First encounter ko po talaga dito.
Diba? Hindi natin mali, hindi natin makita kasi dito lang.
Siguro okay na rin yan kasi
Parang dito ang sa sa
Bro, bro, may, may ano dito bro.
Ha?
Ito na yung pagkakataon natin maka itutok natin sa langit kasi hindi na masukal yung may mga area na pwede tayong magano.
sukal pa rin bro.
Ha?
Sukal pa rin.
Baka makita natin yung liwanag nila.
Makulimlim bro.
May mga area dito na walang puno ba, walang dahon.
Baka ano no? Baka nag standby yung ano nila ba sa taas. Ay, mga liwanag dyan bro.
May steady ba yan bro?
Bro, tro bro.
Ha?
May, may liwanag bro.
Asa?
Ala bro.
Hala?
Tro, tro.
Sa dalawa ho.
Hala?
Apat.
Ayun o.
Tro, apat.
Ayun o.
Sa kabilang bundok ko may mga liwanag doon.
Wala.
Oh my God. Ayun. Parang mata lang sila mga kadol, oh. Ma-zoom natin. Pero walang, wala tayong nga din dahil po sobrang layo.
Di ma, ano? Parang di maabot ng kamera ko.
Pag narinig, para pag narinig natin yung tunog nila, boses, din tayo susundan natin.
Malapit yan.
Parang ibang amoy dito bro.
Ha?
Ibang amoy.
Anong amoy?
Hindi ako tumatay ha?
Parang may ano dito, tao.
Ha?
May tao.
Di ba?
Talaga?
Baka yung tao na ano, yung yellow.
Ha?
Ha?
Tara. Mabaho kasi. Yung mga kadol, patuloy natin. Hindi wala na, hindi kakalayo sa yung ano.
Patuloy natin.
Pupuntahan din natin yung patungo po sa tataas ng bundok yung mga guide.
Ah, may tubo. Ma may tubo. May kubo pa sa itaas, ano?
May kubo.
Oh my goodness, sobrang tuktok na to, bro.
Kaya nga, kaya, kaya nga mga kadol.
Oh? Delikado to kapag bigla tayong susugurin, maliligid tayo.
Ah, yung mga ganito, no, ah, siguro yung alien, sabihin na, sabihin na natin na alien. Siguro ay uh, connection pa rin sila mga yung mga tiyanak, ibang mga elemento.
Ay, madami.
Kasi kapag ganyan mga kadol, naglabasan ng mga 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 at saka hindi yung ano, yung uh, pinuntahan natin, kailangan po natin po balikan.
Yung nakakasobrang takot dito.
Yung uh, may kabaong may
Ah, saan banda, bro?
no, yung pupuntahan ko, may kabaong na pupuntahan.
Buti hindi dito. Kasi uwi talaga ako.
Hindi dito. May nagdikit sa akin, ano, puntahan ko, puntahan ko. Araw sa puntahan ko.
Bro, parang iba yung pakiramdam ko dito bro.
Kaya kita.
Parang mayroong malakas na, na enerhiya dito. Dito banda.
Dito.
Ayun o.
Dito lang dito lang kasi dito madulas eh.
Kanya.
Alerto kayo ha. Ayan o, ayan o.
Ha?
Ayun, sobrang lakas ng ano. Ang lakas ng enerhiya. Parang nakaka... Parang nagbabibrate yung katawan ko sa lakas.
Baka malsa ka bro.
Bro, nandito yung... Baka nandito sila bro.
Kasi ano lang. Siguro lang yung pag ano natin. Baka maliligid tayo. Mas lalong dihado tayo. No. Ha? Delikado. Hindi ang pinakaano dito kapag nandun sila ngayon.
Bilisan natin konti bro.
Ha?
Ha?
Bilisan natin konti. Para maano natin. Maabutan natin.
Takot na. Shout out pa. Bro. Kaya kaya shout out bro.
Muntik. Muntik ko na namin ka nakalimutan.
Yun, silang pamilya sa akin.
Taas talaga yung lahat. Taas ng bundok kaya sa ano. Wala sa suro pa rin.
Bro, oh.
Saan?
Oh. Naka-standby ba? Mas malayo.
Sobrang
Yan kaya yung ano nila, yung sasakyan nila.
kadami-dami.
Hindi ko makita sa camera ko. Kita sa
Ano lang yan bro, sa cellphone lang yan ma malinaw, pero sa GoPro hindi yan ma, ma ano, ma pag malayo.
Ha? Dito hindi makakalaban dito. May katsukan.
Yun, isa, dalawa, tatlo, apat. Yung malaki talagang posibilidad mga kaibigan na nandito lang talaga sila sa paligid.
Rodox.
Oh.
Kasi nandito lang sa sasakyan nila.
Di ba yung dati?
Bakit?
Naka-standby.
Nagdala ka ng itak.
Oh.
Hala!
Sayang naman wala tayo itak. Sobrang uhaw ah. Oh.
Eh.
Oh!
Oh, baka barangay yung abutin natin dyan bro.
May kikik ah.
Kung gagamit tayo ng itak, sa kalaban natin gamitin.
Hindi bro, yung kuya yung nakita natin bro.
Oh.
Hindi, hindi, ano, nang salita, no?
Hindi.
Dalawa yun, mga kuya, nag, ano? Pahinga man tasabi.
Oh, may patio pala dito bro.
Pahinga man tasabi pinaka.
Uy, ingat Jong!
Uy,
La,
Oh, wala, wala,
ayun.
uy, la, la, la.
wala, wala, wala.
Uy.
Bro, tumuyok bro. Ay, umikot. Bro, may upak pa bro.
Uy, la, la. La, la.
Ha?
Ayan yung boses nila. Ayan na bro.
Bro,
Parang mga robot. Parang mga robot yung boses.
Ano na?
Ayan.
Hindi ko maintindihan.
ano sinasabi nila bro?
Hindi ko ma- hindi ko maintindihan bro.
Sabi nila mag-aral daw ng ano nila, ng salita nila.
Bro.
Okay. Ah.
Wala na bro.
Ayun mga kadol.
Baka anuhin tayo niyan ba? Baka ah uh, anuhin tayo ng pangontra nila, yung yung parang laser nila.
May, may
Hmm, delikado.
Katu bro, naalala, katulad nung nangyari dun sa motor ba? Yung plastic na na nasunog o nalanay.
baka, ma, baka ganyan yung mangyari sa atin bro, maging plastic din tayo.
Kaya nga,
Maigo sa laser. Mahirap ba yan bro?
hmm, yung laser, hindi ko pa masabi bro, hindi ko pa na-experience.
Hmm? Kaya nga, bakit
Basta yung may nakita ako, yung puno na tinamaan ng laser bro, talagang ah uh, ano siya?
nakapagod talaga.
Hindi, biak talaga, parang para siyang matigas na bagay bro.
Para siyang ano bro, para siyang kidlat. Kapag matamaan.
Meron kasing mga kagaya nung ano bro, yung mga lumilipad na ah uh, uh, ano, mga para mga missile na ipinapalipad doon sa sa Israel.
Oo.
Tapos ini-intercept nila ng ng kanilang Iron Dome at mga laser.
Oo.
Parang ganun bro, ganun kalakas yung laser bro.
Biglang nawala bro, yung boses.
Kaya yung laser nila kapag sa tao yan tumama, naku. Baka ma, ma ano tayo, mawala tayo dito sa mundo.
Ano yun bro?
Hmm, biglang ninyo.
Ano yun?
Ha?
Awa, awa. Palay, parang may boses na hindi masyado ano, malakas. Ito na naman oh.
Uy, hala.
Hindi ako nakabot.
Bro.
Parang may dumad dumadahunog.
Tignan mo.
Bro, andun sa ibabaw bro.
Oh.
Parang may dumadahunog ba?
Mahina lang siya bro, mahina. Bro.
Tuloy tayo.
Patuloy, punta natin.
Sige, sige.
Malayo pa.
Malapit na. Kaya muna bro.
Saan yung tsinelas ko?
Ay, iniwan ko kasi ano. Madulas.
Baka makita pa yan ako. Makita ko, makita ko. Okay. Ano ni?
Uy, ano yun? Ha?
Ano bro? Nakita mo?
Ano yun?
Hmm, hindi ko nakita.
Ano yun?
Parang may humabot sa akin.
Hala. Alaga? Saan banda?
Dito lang. Hindi mo nakita mo?
Kasi ano, kami sa katilan.
Dito raman ka.
Dito ba, ma, ang daming humaharang dito kapag ano, dito kami lagi.
Ha?
Ha, ang daming humarang sa amin dito nung una naming pagpunta dito.
Uh, ano ba?
No, dat, noon kasi wala pa kami dalang holy water noon.
Ha?
May lumilipad ah.
Ha?
Ha?
Malaki.
Saan, saan?
Saan banda?
Hindi, hindi, ano.
Ayun siguro kanina.
Hindi lumilipad na.
Ay ba to? Parang umaamog, oh, umuumog. Anong pangalan niya?
Hindi ano. Baka ano ba, yung sasakyan nila ba, nandito talaga. Kasi, yung ano ba, yung bang maku makulim, ano ba yun?
Bro, umuumog, no? May tubig, oh. May tubig ba? Oh.
Yung parang umuusok ba? Oh, yun oh. Hmm? Nagyamog.
Nagyamog pa.
Na-off yung ano ko, camera ko.
Yung camera ba?
Mga kadol.
Nag-off yung camera ko. Tara.
Nag-focus kami ng GoPro. Ano? GoPro yun.
GoPro yun. Ano yun? Yung,
Meron daw, meron daw tayong dalang maliit na speaker, bro.
yung ano?
<laughs> Bluetooth speaker. Yung tunog kasi ng Bluetooth speaker, ano yun? Yung, yung na, na, naririnig niyo ba yung your your device has connected successfully? Ganon yung ano nun.
Ha?
Di ba yung Bluetooth ba, di ba ganon yun? Pag pag naka-connect,
Pag on. Pag on mo, yung ano, ah, ah, tapos pag huli, pag sinasabi niya, ano, ah, connecting.
uh, ready to pair, ah, ganon ba?
Ganun ba? Pero kapag yun lang, natunog, wala eh.
Pero yung tutot, hindi yun sa ano, na iba yun.
Bro,
Bakit?
may dalawang ibon na naman, oh.
Hasa?
Ha?
Saan?
Katangka.
Kuwi ba yan o hindi?
Hindi, ano to?
Alimokon? Huwag, huwag natin galawin yung alimokon, bro. Ano yan sila? Masyado yan silang sensitibo. Baka mag... Pag na-stress kasi yan, bro.
Uy!
Uy!
Uy! Lumipad!
Yung, yung alimokon na ibon, pag na-stress yan, namamatay yan.
Ano bang baterya natin? Grabe itong ano ko. Ano takaw sa... Grabe ito yung flashlight na ba? Tapos matakaw talaga sa... Baterya. Para bang ano ba? Parang yung pati yung yung area ng baterya ko, napasubok ko. Biglang lang no. Biglang lang nawawala yung
Malapit na tayo bro.
So habang papalapit tayo, papalakas naman yung ano, enerhiya na ano natin.
Yun o, lakas na ng enerhiya nila.
Papalakas ng papalakas, kaya pala, malapit na pala.
Yun o. Para nanginginig yung katawan ko sa lakas ng ah, enerhiya nila. Uy. Bro, nandito na tayo bro.
Ha? Dito na ba?
Ito, yun o. Ayan na yung bahay. Medyo wala tayong nakikita ngayong ilaw pero ay yung enerhiya. Parang nanginginig yung ano ko, laman.
Lakas, sobrang lakas bro.
May dumahod, dumadahulog sa bagay.
Ha?
Ibabaw, bro.
Uy.
Hmm?
Meron talaga bro.
Ayun o.
Parang malaking sasakyan ba?
Lala, yan na.
Wala. Wala, nakita sa aso bro.
Hala.
Dito yung bahay?
Nakita sa aso.
Ayan yung tunog ng malaking sasakyan bro na lumilipad.
Hmm.
Yan na siguro yung U F O.
Yeah. Nakita sa aso bro.
Yung aso at ano talaga yan.
Ayan o. Ah.
Yung talitik talaga yan.
Tumatahol yung aso. Baka nakita nung aso.
Kaya may connection talaga yung tiyanak at saka one. Yung
Parang, parang ano siya bro ba? Kapag yung mga elemento dito sa mundo, kapag nagagapi ng tao o napapahina ang uh, kapangyarihan nito, sila, uh, parang silang nagre-rescue.
kaya
Parang, parang tinutulungan nila ba? Pinapalakas nila ulit. Parang ganun yung nangyayari. Kasi, oh yan oh, yung mga uh, naririnig nating uh, U F O at parang mga alien, doon din sila napupunta doon sa mga lugar na uh, may mga tiyanak na nagapi natin. Tingnan mo. Ano?
So, tama siguro yung ano, yung hinala natin ba na sila yung parang parang napupukaw ba pagdating nila.
Kaya nga. Sige. Sige, lalapitan natin yan.
Ah, baka ano ha?
Alerto lang ha.
Baka baka marami sila diyan.
So, ito yung ano natin, pangontra natin. Ingat kayo ha. Ingat kayo.
Dito may holy holy water dito.
So, ready na yung holy water natin kung sakali mang merong atake. Ay, nakahanda tayo. Yun na.
Okay, okay.
Uy. Bro, ingat kayo ha. Ingat kayo ha.
Uh-huh. May tunog na naman, oh.
Parang, parang ano?
Ha? Ano mapansin mo?
Hala bro, hala bro.
Ha?
Ay, hala. Ayun yung boses nila bro. Parang mga robot bro.
Ha?
Hala. Parang mga robot yung boses ng alien.
Parang parang narinig daw nila. Dumadahulog-dahulog. Sa kanila yan. Bro?
Ha?
May mayroon kayo napansin na kakaiba?
Ha?
Bro.
Hindi, parang hindi alien.
Ano? Sa kanya pa kayo? Ha?
Ingat ha. Nawala yung ah, parang alien. Pero bigla, tak, bigla akong kinabahan. Baka parang may kakaiba talaga dito. Uy, Mangkiting!
Bro, bro!
Uy!
Wala, naligo bro, bro.
Uy! Ah, Mangkiting!
Bro!
Uy!
Oh, ito muna ang kamera.
Uy!
Bro!
Mangkiting! Huh? Bro!
Bro, bakit bro, tiyanak bro?
Ah, tiyanak! Uy!
Kinagat ako bro.
Kinagat ka!
Uy, ka!
Oh! Oh!
Bro!
Oh!
Bro, tulong bro, kamera mo bro, tulong bro.
Uy! Ha?
Kinagat yung kamay ko.
Uy, Mangkiting!
Oh.
Kinagat yung kamay ko, bro.
Ha? Uy!
Saan?
Kinagat! Uy!
La!
Uy! Mangkiting, ano ba yan? Uy!
Ah,
Uy! Padulas pa ako. Uy! Uy!
Hello bro. Kika.
Mangkiting, Mangkiting!
Kinagat ko bro.
Ha?
Teka muna. Ano, ano yung nangyari sa camera mo?
Mm, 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 mm.
Nasusunog to bro. Da bro. La. Ay, ikaw muna.
Uy!
Ah. Da, da. La, yun, yun, maliwanag ah.
Uy!
La.
Bro, bro, bro. Bro.
Ikaw na yung magamot bro. Hawakan ko yung ano niya.
Bro, i itaas mo nga yung baba mo, bro. Maka gusto ko lang makasiguro. Ha? Hala. Tumingin, bro. Tumingin ka nga, bro. Huy! Huy! Ibuka mo yung bibig mo, bro. Ibuka mo yung bibig mo. Ibuka mo.
Ah, bro.
Oh, baka ma baka nadali ka ng tuluyan, bro. Ah. Oh, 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 ah.
Tara bro, uy, tara bro.
Ha?
Teka muna.
Teka, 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 teka. Kailangan natin makasiguro.
May ano pa tayo? Ha?
Ah, Itin, pagtulungan natin to.
Ah, may tingnan bro, may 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 lakraw ba?
Ha? Ha?
Ha? Ah.
Uy.
Buti ano, hindi malalim.
Ah. Eh, ay, hala. Ayan yung ngipin, no? Buti na lang dito. Ha?
Hmm?
Ha? Grabe to.
Bro, may ano sa taos ba?
Di kanina, kanina may dumadaunog.
Ha?
May dumadaunog na naman.
Ito, ganito, ganito.
Sige, sige, sige. Ah, ano gawin natin to?
Pagtulungan natin to si Mang Kiting para makasiguro tayo.
Eh.
Sige.
Ah, dali bro, kay sobrang nanginginig yung kamay ko bro.
Sige bro. Sige, pagtulungan natin bro, pagtulungan natin. Ah, ayan, ayan. Sige, sige, sige. Ah. Mm.
Baka may rabies ba?
Ha?
Sige bro, sige bro.
Di kanina ba? Habang ano tayo dito? Ah, nasa taas na. Mayroon ano ba?
Grabe. Mang Kiting, tara, tara.
Ha?
Ah, uwi tayo,
Tara, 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 tara.
Uwi tayo, uwi tayo.
uwi tayo, uwi tayo. Uwi tayo.
Sige, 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 sige.
Hindi maganda to.
Di, baka dito.
My God.
Kapag ano, pagpatuloy tayo, no? Ano na, sige, sige.
Tara, tara. Uwi tayo. Ah. Ah. Bro, humahabol bro. Humahabol. Humahabol, humahabol. Ah, Tara, tara. Oh, naubos yung holy water ko.